2025 ngayon at ang larong ating napapanood ay laro ng batang 90s. Panoorin natin nilalaro ng bagong generation. Sa hindi nga sinasadyang pagkakataon nang niyaya ako ni KD dito sa tabing dagat ay nakita namin ito mga high school student na naglalaro. At habang pinapanood ko nga sila ay wala akong idea kung ano ang tawag sa kanilang nilalaro. Nagtatakbuhan, naghahabulan at dahil nga wala akong idea ay tinanong ko na ang isang estudyante kung ano ang tawag sa kanilang nilalaro.
Anong tawag doon sa laro na yan?
Bislaran po. Eto, be.
At nang marinig ko nga habang sumisigaw ng batad ka batad ka ay naalala ko na ito nga din yung aming nilalaro noong bata pa kami, ang bislaran. Ito yung isang klase ng laro noong mga bata pa kami na mararamdaman mo talaga yung iyong kasiyahan at kalayaan.
Ah, bislaran, no? Parang yung panahon din namin ano. Anong year ninyo? Saan kayo galing?
Kami po yung nag-aral po sa Buyo National High School, fourth year po, ng grade 10 po.
Ah, okay. Sino teacher niyo?
Ang advisor po namin is si Ma'am Gladys Tyson.
Ah, okay. Bakit nagbislaran kayo ngayon?
Actually po, kakatapos lang po namin mag-practice ng performance task po namin sa PE po, na which is cheer dance po. Tapos napag-isipan po nila na magpahinga po. Pero kanina po, nagpa-practice po kami ng mga stunts po namin para sa cheer dance. Tapos after po, para napag-isipan na lang po nila na maglaro po para mapalipas oras.
Ah, ito'y hindi project ninyo ano, kundi ito ay pampalipas oras.
At habang ini-interview ko nga ang batang ito ay napansin ko na napakagaling niyang sumagot. Halatang matalino ang batang ito. At hindi lang basta matalino, talagang napakaganda niya. At ito nga, ito yung ikinagulat ko sa sunod kong tanong sa kanya.
Eh, anong pangalan mo?
Rim Untalan po.
At nagkatawanan nga kami, pareho kaming na-surprise sa isa't isa. Ang nanay ni Rem ng batang ito ay classmate ko nung high school, na isa rin sa matalinong kaklase ko nung high school.
Oo.
<laughs> Kilala po kayo ni Mami.
Yes, oo. Hanggang anong oras kayo dito?
Kung hanggang lang po kailangan kay kung hanggang ano po, gusto namin.
Ah, Rem, anong mga benefits na nakukuha sa larong 'yan, sa bislaran na 'yan?
Siyempre po, nandyan na po yung na-exercise po yung katawan natin. Since estudyante po ngayon halos babad na po sa pag-aaral kadalasan, ngayon po sa cellphone, ganun. Mas okay na po yung ganyan para nababanat po yung katawan natin.
At saka yung socialization ano niya.
At talagang nagustuhan ko yung sagot ni Rem na halos babad na rin sa pag-aaral, babad na rin sa cellphone, kaya kailangan din naman nila talaga yung mga ganitong pagkakataon.
Ah, yung mga health benefits physically and emotionally nakuha talaga diyan sa mga ganyan laro. Bakit napili din niyo ang dagat?
So ano po, meron po kasi mga ibang section doon na para nagpa-practice din po. And since para mas safe po pa sa paggawa ng stunts, mas okay pong mas bagsakan ng buhangin kaysa po sa flat na
Galing. Ang galing mo mag-explain. <laughs> Congrats. Ganyang katalino si mama mo.
Nakakatuwang bata si Rem, napaka-simple, napakaganda, napakatalino. Katulad ng ina niyang napakatalino rin. Ito nga pala si Rem, itong batang ito, ay half Pilipina, half Indian.
Okay, Re, maraming maraming salamat.
Sige po, thank you po. Friend ko po kayo.
Ay, nakikita mo yung mga vlog ko. Oh. Yes, thank you so much.
Hi!
Right.
Please like and share, follow, and subscribe.